Mula sa Poot tungo sa Pagpupuri. Tunay na pupurihin ka ng puot ng tao. Ang nalabi sa puot ay ibibigkis mo sa iyo. Awit pitumpu't anim, sampu. Ang puot ng masasama ay magbubunga ng pagpupuri sa Diyos. Hindi nila namamalayan na sa kanilang mga gawa ay natutupad ang layunin ng Diyos. Binibigo ng Diyos ang kanilang puot upang tayo ay hindi nila masaktan. Sa lahat ng bagay ay mabuti ang gagawin ng Diyos sa atin. Patitingkarin niya ang kanyang kabutihan sa atin, hambing sa mga ginagawa ng masama sa atin. Ama, salamat na ginagawa mong mabuti para sa amin ang lahat, kahit ang masama. Pinupuri ka namin dahil sa napakaningning na kabutihan mo sa amin. Amen.